Hello YouTube, kamusta kayo? This is your boy Ace checking in. And we're back with another video. Kamusta kayo? So nandito tayo ngayon sa may His and Her, uh, dito sa may Shaw Starmall branch. And ayan, naka fifty percent off, no? Yung mga sapatos nila dito. Ah, marami nang pa, no? Bigyan ko kayo ng konting uh, B-roll muna. And then tingnan natin yung mga solid pa, no, na pwede nyo makuha dito. So bago tayo mag-umpisa mga sir, kung bago ka lang sa channel, mag-subscribe na kayo, no? <laughs> Balik ukay ukay episode muna tayo for today. And then, uh, ngayon, kung gusto ko yung sapatos and gusto niyo yung video, then paki-like na lang din, paki-share na rin para may, malaman din na iba na may fifty percent off sa Ukay shoes na nagaganap dito, no, sa Starmall. So, umpisa na natin mga sir. Uh, let's get started. So ayan mga sir, no, His and Her, na nakasale sila kahit sa garments, ano, mura na. So yan yung shop nila, then dito yung papunta ng Shaw M R T station, no. Ah, pagkapasok nyo dyan, galing kayo ng Shaw M R T, pagkapasok nyo, konting lakad lang, then nandito na kayo. So two racks na lang mga sir yung sapatos na nandito, no. So kung makikita nyo yan, yung dalawang yan. Oh. Umpisahan na lang natin dito sa may ibaba. And mostly yung mga sapatos na nandito mga sir, mga naka fifty percent off is mga dating mataas yung presyo, mga tag two thousand dati, no? two thousand eight eighty, ganyan, two five eighty. So mga ganun yung mga presyo niya. Pero ito, one five eighty to dati. Itong Yeezy seven hundred static na to. Ayan, one five eighty siya dati. So less yun na lang ng fifty percent off, no? So technically mga nasa seven hundred sixty na lang siguro to. O seven hundred eighty.
seven ninety. Ganun ano. eight hundred pesos na lang. So, ang size nito, forty-one two-thirds. Mga nasa size eight to. No? Size eight U S. So, ayan naman yung kondisyon niya. Okay pa naman yung ilalim. Mayroon lang konting heel drag and konting four foot drags, no? Pero, okay pa naman to. Ito lang may mga konting dumi. Hindi naman crack yan, ano? So, sakto pa to. Ito, kung naghahanap kayo ng Yeezy Static, eight hundred pesos na lang yan. Meron siyang katabing E Q T dito. Ayan. Ito naman, two thousand eight hundred eighty pesos. So, mga nasa one thousand nine hundred na lang to siguro. Di ko alam kung tama yung math ko, mga sir. Kayo na lang ba? <laughs> uh, mahina ako sa math, no? Hindi ako magaling sa math. So, ito naman, two thousand two hundred eighty pesos, size nine and a half. Adidas sneaker din to. Maganda pa naman yung kanyang condition. Then, meron siya katabing yung ones. Ayan, oh. Ito naman, two five eighty yung dating presyo, less fifty percent, no? So, kayo na lang bahala magbawas, mga sir. two five eighty. So, two five, so one two fifty yun. It's eighty. So, one two, ano, one two ninety, no? Mga one two ninety, one two forty, ganun. one two forty. Ayan, yung ones yan. Ang size pala na yung one is size nine naman to. Okay na okay pa yan, mga sir. Oh. Dito sa baba, tingnan natin tong Puma. Ayan. Itong Puma one eight eighty. So, bali one nine. Less fifty nyo na lang, no? one nine less fifty. Ang size naman na ito is size nine U S naman to. Mga sir, para dyan. Then ito, two five eighty naman tong Ozweego na to ng Adidas. Size eight and a half naman to, mga sir. So, Air Max twenty nineteen, mga sir, dalawa yan dito. Ito yung isa. Ito yung isa. Ito naman is two five eighty. Uh, check natin yung size niya. two five eighty to na size size seven point five naman to. No, nabakbak na nga lang yung swoosh niya. Then may katabi siyang Ozweego ulit. Si Ozweego is one eight eighty. Size naman niya, size eight naman to, mga sir. Actually, ito mga mura na, mga solid pa naman, ano. Ito, Adidas Falcon. Minsan lang ako makita ng malaking Adidas Falcon. Ito naman is two thousand two hundred eighty. Size eleven to ng pambabae. So technically, no, hindi pa siya mababa sa isang libong piso, pero malapit na, no. Yung iba ay may mga one five eighty dyan. Yun yung mas bababa sa one thousand pesos. Ito may super up dito. Ito yung pinakamahal dati nakita ko eh. Andito pa rin siya. three thousand two hundred eighty pesos. Size eight point five ng panlalaki. Yung size niya, no. Then ito, Jet Boost nakalagay dito sa midsole. Then ito yung ano eh, ayan no, X nine thousand A, no, ayan nakalagay dito. two thousand eight hundred eighty pesos. And then ito ay size ten, no. Okay pa naman yung boost niya, no. Wala rin ako nakikita kahit anong issue dito. Medyo naninilaw na nga lang, no, yung boost midsole. Pero sa mga dikitan niya, okay na okay pa naman to. Then may katabi siyang React. Ito, mahal din ito, three thousand two hundred eighty pesos. Size eleven naman to. Hmm, bakit kaya naging three two eight ito? Ipudpud na rin naman, no? Ayan, no? Then meron siyang Might Jogger dito. Ito, one five eighty lang mga sir. Collab pa ng three M, no? So matindi ang reflective ano nito. May crack na nga lang dito. Kaya siguro one five eighty na lang. Less fifty percent off. So hindi ko na ma-flex to sa inyo, no? Lahat, no? So tingnan na lang natin yung mga yung mga bihira naman natin makita ko. Medyo sa pagiging na natin magiging sulit pag binili nyo. Ito two five eighty naman, Adidas din. Trainer ulit. Ito maganda pa ilalim eh. So, diba? Solid yan. one two ninety. Ito day jogger, mga sir. Adidas two five eighty. Uh, size nine to ng um, ano, pambabae na size nine, no? So size seven and a half to ng panlalaki. two thousand five hundred eighty. Isa pang Falcon pero ito triple black naman, Adidas. Ayan, parang pinagtabi-tabi na nila yung mga ano. Hindi naman pala, may Nike pala dito. So ayan, Falcon ulit. Size eight and a half to ng panlalaki, size ten ng pambabae. Pressure nakalagay. Andito eh, kaso hindi ko mabasa.
Hindi ko mabasa mga sir. So check nyo na lang, no, sa cashier kung magkano to, kung interesado kayo. Then meron Jordan Jumpman Delta dito. Ayan. Ito three thousand two hundred eighty pesos. Ito siya. Size ten naman to mga sir. Maganda pa yung ilalim niya. Ayan, buong buo pa to mga sir. Creasing lang ano dito. Tapos parang may separation dito. Ah, wala naman. Ano. Hindi man pala separation yan. May katabi siyang ganito ulit. Nike. Ito madalas ko makita to. Quest pala ang tawag dito. Size seven U S, two thousand two hundred eighty pesos. Then ito, may mga running sneaker Nike Jogger ulit. Ito, LeBron sixteen. one thousand eight hundred eighty lang to. And wala siyang sintas kasi, no? Size naman na ito, si LeBron sixteen. Size forty-three euro, so nine and a half po. Then may katabi siya. Ito yung Adidas na premium yung leather, ano, two thousand eight hundred eighty. Tingnan nyo naman yung leather quality niyan mga sir. Wow, ayan, ang ganda. Ganda nito. Size nine to, U S, no? Laki lang siya tignan, ano? Then may Falcon ulit dito, another Falcon. Daming Falcon. Ito Falcon. Falcon Oswego. Ito Nike Air Max System. Wala, three five eighty. Size nine. Hmm. Ayos siya. three five eighty. Then Oswego ulit. two five eighty, size eight and a half. Then dito sa baba, ito may Climacool dito na maganda. Yun. Adidas Climacool. two thousand eight hundred eighty pesos, size ten. Tignan nyo, gaano yung kulay. Parang pearlized yung plastic parts na to, no? Pearl finish. Nice. Ano size ulit? Size ten, ano? Yan, nag-yellow na nga lang yung outsole niya. Pero okay pa. Then may katabi siyang Air Max ninety na Terrascape. Ito maganda sana to kaso well, size eight point five lang siya. And medyo may kataasan pa din kahit na fifty percent off mo. So magiging one thousand four hundred forty pesos na lang yan. Taas pa din ano. Pero okay na para sa Nike Air Max ninety. Buong buo pa naman yung ilalim. No? Kita-kita nyo pa yung mga squares dito sa outsole niya. Ito, fake to mga sir. Wala naman nilabas na ganito yung collab ang Off-White at saka ang Nike. So pag nakita kayo ng ganito, automatic yan. Off yan. Then ayun pa yung iba dito.
Ito mga sir, Reebok. Ayun, no? Parang di ko ito nakita noon. two thousand two hundred eighty pesos. Nice din to, no? Parang classic na ano. Gore-Tex pa siya mga paps. Ito. Gore-Tex nakalagay dito. Tingnan natin yung size niya. Tayo, maliit lang to. Size eight. two thousand two hundred eighty. So, one thousand one hundred forty. Na lang, no? Then, meron ganito, oh. Nike Sustainability. Hindi ko lang alam kung anong klaseng model. Ito. Oh, okay naman siya. Size eight naman to mga sir. three thousand two hundred eighty pesos. So magkano na lang yan? one thousand six hundred forty. No? Tama ba ako? one six forty? <laughs> Eh, ito, marami pa dito mga paps. Oh. Ito may Air Max Axis pa. Kulay itim naman, Air Max Axis. Ito bihira ako makita ng ganitong kulay na Air Max Axis. Size nine U S naman to. And three thousand two hundred eighty siya. So one thousand six hundred forty pesos. May Adidas siyang katabi dito. Sa baba is may mga, ito mga Nike sneakers. Ito may tubular ano dito. Yan, mga tubular dome, no? Hindi ko nito nakita noon. Uh, so ito two five eighty. So eight and a half siya. Then may Zion Williamson na Jordan, three thousand five hundred eighty pesos. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. Size tag niya dito. Size ten point five. three thousand five hundred eighty. three five eighty. Then merong ganitong Adidas, no? Ito naman size nine. Ang size na ito, two thousand price pala, two thousand five hundred eighty. Maganda pa to. Konting heel drag lang. Ayan. At, ayun. May isa pang Jordan dito, mga paps. Size nine U S naman to. twenty-three engineering. Ito, madalas din ako makita ng ganito eh. two five eighty to, mga sir. Ang ganda pa ilalim niya. two five eighty, so one thousand seven hundred fifty yun, ano? Oh, so one thousand seven hundred forty pesos. Ganun ba yun?
<laughs> Eh, nabala mag-math mga sir. Mahina talaga ako sa math. Then dito, ito may Nike Airbox pa dito. Bam, Sequent yata to eh. Size eight. two thousand five hundred eighty pesos. So yung mga kapares ito sir, nando sa stock room ano. So dito sa His and Her dito, kapag nakapili kayo ng sapatos, sasabihin nyo sa bantay. And then ilalabas nila yung kapares, no, para ma-double check ninyo. So ito, meron pang neutral gray dito na Nike S B Dunk Low. Size ten naman to. two five eighty. Then ito yung black version nung nasa baba kanina. two five eighty rin. Size ten and a half naman to. Then Adidas ulit, ganito naman. Ito Nike Training. Yeah. Nike Training. Size ten point five naman to. Ito is two five eighty din. Then merong Yeezy five hundred Utility Black. Ayan. Size eleven. Laki. Malaki siya. two thousand two hundred eighty pesos. Ito sa taas, no, may Nike Air Jordan one. Oh, Nike S B one dito. Paris ba to? New York to Paris. Nakalimutan ko yung tawag dito. Dito na to dati, hanggang ngayon di pa na siya nakukuha. Para sa Nike S B, no, ang nipis ng padding nitong sapatos na to. Ang size naman nito, size ten and a half mga sir. two thousand five hundred eighty pesos siya. Ito, naka ano na yung ilalim eh. Oh. Tingnan nyo ba? Oh, iba na yung korte. Then may katabi siyang Ultra Boost dito. Ayan oh. Basag na yung heel cap niya. two two eighty rin siya. Size eight. Itong sapatos na to, ano to? Fila. Okay. Ayan siya. Size eight to. one thousand five hundred eighty pesos. So, so ilan na lang yung mga tagwa one five eighty yan, no? Then ito, Nike. Ito, hindi ko na alam kung anong sapatos to. two two eighty. And size ten to, mga sir. So, ayan na, fifty percent off mga sir. Baka nakakalimutan nyo. So, ilalagay ko na lang din dito sa may taas, no, sa upper left, yung discount price, no, para mapaalalahanan kayo na discounted yung mga sneakers. Ito, size seven and a half na Alpha Bounce. two thousand two hundred eighty pesos din siya. Ito, parang Questar siguro to. Hindi ko lang sure.
To three two eighty. Hmm. Medyo may kataasan yung presyo niyan. Then ito yung um, Swift Run ano, ng Adidas. Size seven and a half to. Ito mababa lang din. one five eighty, so below one thousand na lang to. Kung size ninyo, trip nyo, ayun, okay na okay pa ilalim niya. May konting heel drag na nga lang. Pero buo pa, no? Separation lang konti dito sa toe cap. Ayan, bang. Then another Adidas trainer, two thousand eight hundred eighty, size seven. So dito na tayo, ha? Hindi ko na nilahat mga sir, ha? So yan, kung meron kayo mapipili, check nyo na lang. Punta na lang kayo dito sa may third floor ng Starmall Shaw EDSA Crossing. Ha? Ganun na lang, ha? So tingnan natin yung ibang-ibang sapatos dito. Unahin natin dito sa nag-iisang iba yung kulay, no? Lahat yan itim eh. Siya yung namumukod tangi dito. Um, Adidas to na one five eighty. May konting boost sa midsole. Hindi ko na alam kung anong klaseng Adidas. Wala naman nakalagay. Feather boost, no? Feather boost siya. Ah, tingnan natin yung size tag kung makikita natin. Ayun. Size nine to ng panlalaki, no? May konting separation na nga lang dun sa may toe cap niya. Then meron ganitong Yeezy. Ayan, no? Itong si Yeezy, one thousand eight hundred eighty pesos. Size eight and a half naman to. Yeezy V two. Oh, Hindi ko na alam kung anong colorway siya. Pero ayan, solid pa naman yung ilalim. Buong buo pa. one eight eighty. So one four, ano, ah, hindi, one eight eighty, nine hundred forty pesos na lang. Tama ba? O nine hundred ninety? nine hundred ninety? Tama ba ako? Hindi ako sure sa mga sir eh. Ay, nabahala magmat. Napapahiya tuloy ako. <laughs> So ito, one thousand eight hundred eighty ulit na Adidas Ultra Boost naman. Size eight naman to, mga sir. Ito, maayos-ayos pa to. Yan, ganda pa na ilalim niya. No? Maayos-ayos pa. four foot lugs na nga lang, no? Mayroon na. No? Medyo putput na dyan. Then, meron pang Nike Lunar Lon dito. Bang, babang. Ito na nga lang, ano? Yung sa may ankle, ano niya, o sa may heel part niya. Itong cover is natanggal na yung dikit. Size na ito, eight point five U S. one thousand eight hundred eighty pesos yung original price niya. Eh, punta na tayo dito sa ibabaw, no? Ito, Air Max S C naman to, two eight eighty. Ayan siya, size eight point five yan. Then ito, hindi ko alam kung anong klaseng Adidas to, pero bounce yan, ano, yung midsole niya.
Tignan natin kung size nine and a half to mga sir. two thousand two hundred eighty pesos. Then ito yung M two K na ganito. Ayan o. two thousand eight hundred eighty pesos naman to. Size eight. Size eight siya. Ayan. Yung kulay niya parang kape latte, ano. Ganun yung dating. Then merong ganito. Yeezy seven hundred V two ulit na size eight and a half. two thousand five hundred eighty pesos naman to. Ito solid pa rin, no? Ganda pa rin ang ilalim niya. Buong buo pa. Then may street ball dito. Adidas leather type naman to. Usually iba-iba ang material yan. Ito may mesh lang pero mostly leather, no? two thousand eight hundred eighty pesos. Parang mahirap na makita yung size nito mga sir. Dito pa sa gilid. Size eight lang to mga paps. two thousand eight hundred eighty dati. fifty percent off. Alpha Bounce dito. May Pure Boost dito. Si Pure Boost size eight and a half. Ito one two eighty. Ito yung pinakamababa nakita natin dito. And okay pa naman yung ilalim niya, no? So one two eighty, six hundred forty pesos na lang yan. Pinakamababa. Then meron pang isang ganito. Meron natin tingnan yan. Kasi ito pa, oh. Boost to. Hindi ko lang alam kung anong model. Pero ang presyo nito is two thousand five hundred eighty. Ang size nito maliit lang. Size eight lang din to, mga sir. Para dyan. Ito, another Pure Boost. Kapareho nung nasa baba. one five eighty naman para dito. And ang size nito is size eight and a half. Nike. Wala na yung pangalan, di na makita dito. two two eighty. Size ten naman para dito. Ultra Boost na ganito mga boss. Chinese New Year yata to. Renze nakalagay dyan. Size nine. one thousand eight hundred eighty pesos. Vapor Max dito mga sir. May Vapor Max. Ang size ni Vapor Max size ten. Presyo niya two eight eighty.
Then, merong N M D dito, na X R one. Size forty-four, so size ten to mga sir. two thousand two hundred eighty pesos. P O D ni Adidas. Ayan. Nakalagay dyan, ayan o. P O D. Ang size naman ni P O D dito, size ten. Presyo niya dito is two five eighty. Adidas ganito, oh. May tama na nga lang ng konti yung kanyang sock liner. Clima warm naman to. Size ten. two five eighty. Ayan, may Nike pa dito. Ito may Nike, ano dito? Ang tawag dito, walang pangalan na nakalagay eh. Pero ayan siya, parang Lunar Lawn din to. Ah, nakalagay nga dito, Lunar Lawn. Ang size naman ni Lunar Lawn, Lunar Lawn is yung ano eh, yung parang pinaka-foam yun eh. Hindi ko makita yung size tag na mga sir, pero two two eighty to. Then may drop type na ganito oh. Ayan. Bang. Ito naman, one five eighty. Ayan, nakalagay dito. one five eighty. Size eight naman to, mga sir. Then, ayan, yun pa yung ibang sapatos ko. Ito pa pala isa mga sir. Ultra Boost na gold medal. two thousand five hundred eighty. Kaso malaki yung size niya, size eleven. Pero panalo sana to. Restore nyo na lang tong midsole niya. Oh. Ito yung version two. Tapos itong ganda kasi dito, leather yung kanyang cage, no? Gusto, gusto ko yung mga ganyan eh. Yung hindi plastic yung cage. Ayan, ganda pa nito mga sir. Oh. Tapos ayan yung branding ng Adidas dito. Ilalim, na four foot drags lang, no? Pero yung heel drag di masyado. Panalong panalo pa to. Ito pa mga isa. <laughs> Ang ganda na ito. Ang cute lang na ito. Size nine to. Tapos ang presyo niya, two five eight. Ibang klase kasi yung boost niya mga paps. Oh. Ayan, no? Ang liit, no? Isang kapal. Ayan. Ah, Adidas to. Ayun, ilalim niya. Maganda pa. two five eighty. Less fifty nyo na lang mga paps. Kung trip nyo to. Then ito pa yung isa mga sir, yung Puma Cell, no? Dito pa pala to. Yung two five eighty, eh, no? Ang ganda ng midsole niya, oh. Ayan, no? Cell nakalagay dito. Oh. Magkano na lang to? Ay, anong size na ito? Size nine, sayang mga paps, oh. Ang ganda na ano na ito, no? Parang gusto ko siyang isukat, no? Try natin kung malambot. Katali. Sige nga, try nga natin kung maganda.
Para sa size nine mga sir, masikip to, no? Ang fit nito is size eight point five. Sagad na sagad na yung paa ko dito eh. And ang ano ko, size nine ako. So mas maliit, maliit, sayang. So ayun mga sir, no, naipakita ko na sa inyo yung mostly ng mga sapatos na available dito sa His and Her. Uh, kung may natipuan kayo, may nakita kayo sa B-roll, no, sa mga pag anong pinakita natin kanina, uh, puntahan nyo na lang sila dito. Located sila dito sa third floor ng Starmall, Shaw Boulevard. Malapit na to sa entrance papunta ng M R T. So ayun lang mga sir, maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. This is your boy Ace, checking out. <laughs> Peace and love everybody, and salutes.